Ayan, masarap na ginataang langka na may munggo at saka pork fat and siling haba. Yan ang ating ulam for today. Magluluto tayo ng ginataang munggo na may langka. So ito, ginigisa ko na yung bawang at saka mga kamatis ko. Napakuluan ko na rin ang aking munggong durog na may baboy ng konti. Ayan, no? Ayan. Ayan, ito yung mga sangkap natin. Dalawang, tigda dalawang gata. Bali, apat na gata yan. Ito yung langka natin. Siling haba, sibuyas, hinuli, hinuli ko. Ito yung ginigisa na natin ngayon ng ating ano. Hinintay ko lang na ma maluto ng husto yung ating kamatis. Lalagay ko na yung aking sibuyas at saka langka. Ilagay na muna natin yung mga sibuyas. Bali yung pinamantikaan kong taba ng baboy, ayan o. Yan din ang ginamit kong mantika dito. Para masarap. Tapos dalawang sibuyas. Yung kamatis ko tatlo. Tapos bawang isang buo. Isang bulb ng bawang. Ayan. Pwede na natin, pagka nadurog-durog na yan, lalagay na natin yung ating langka. Ayan, tostado na yung ating kamatis. Lagyan na muna natin ang ating mga langka. Ayan. Mixin muna natin. Gigisahin din natin yung ating munggo na may baboy. Konting baboy lang yung nilagay ko dun. Eh. Yung laman, konting laman. Ayan. Maglalagay din tayo dito ng pink salt. Yung ating nilalagay. Yung munggo ko may konting asin lang yan. Wala pang paminta. Dito tayo maglalagay ng asin at paminta. Ayan. Hayaan lang muna natin siya magisa ng husto. Masangkot siya ng husto. Medyo nagkulay-kulay na yung ating langka. Maglagay na tayo ng asin. Taktak lang. Ayan. Mamaya na natin check yung pinakatimpla niyan. Tapos syempre yung ating paminta. Konti lang din. Tapos mix-mix lang natin yan ulit. Ayan. Bago tayo, bago natin salain itong munggo, sasama natin sa gisa na rin yan. Pero haluin ko muna itong musto ng ating langka. At saka mga kamatis, sibuyas, at bawang. Para may lasa na yan.
Sinala ko na yung ating munggo at saka pork. Ito na yung ating ano, lalagay na natin yan dyan para magisa din siya. Masama sa gisa. Masangkot siya ng maigi bago natin lagyan ng gata. Bale yung sabaw, pang ano lang natin yung pampalambot kung kailangan. Pero ito lang yung kailangan natin, tapos gata na. Ayan, sinala natin yung pinakasabaw. Dito ko ilulutuin. Ililipat ko na yan. Ililipat ko na ito. Pero maglalagay pa tayo ng asin at paminta. Kasi wala pang lasa yan. Hayaan lang muna natin ma-mix talaga magisa. Nasangkot siya ng maigi din yung ating munggo. Ayan, para masarap. Ayan o, yung pork niyan malambot na eh. Ayan. Nalipat ko na. Pwede na natin lagyan ng pepper ulit. Konti pang pepper. At saka konti pang pink Himalayan salt natin. Tapos gata, ilalagay natin dyan. Konti na lang. Tak-tak. Ayan. Nakikita niyo, konti lang yung nilalagay natin na asin. Para mas madaling mag-adjust pag matabang kaysa naman pag sumobra yung asin natin, di ba? Mix lang natin. Tapos maglalagay na ako ng dalawa, ah, bali apat na gata yun. Malambot na eh. O, di ba? Yan, request ni sister to sa akin. Ano daw, ginataang munggo. Sabi ko, lagyan namin ng langka para mas masarap. Ayan. Yung ginamit ko dito, yung munggong durog na bigay sa akin ng bayaw ko. Diba? Inubos ko na yung munggong durog niya. Hmm. Takpan lang muna natin. Mga siguro two minutes pa bago natin lagay yung gata. Ayan. After two minutes. Sumobra pa nga sa two minutes yata. five minutes na kasi may ginawa pa ako. So, lalagyan na natin yung ating gata. Ito yung first two. Ayan. Masarap kasi maraming gata. Ayan. Sisimutin natin yan. Huwag kayo mag-alala. Ayan. Mix muna natin saglit. Meron pa tayong isa pa. Dalawa pa. O baka pwede na rin yun. Teka. Mix muna natin kasi baka ma-over naman sa gata. Hindi naman masarap. Ah, pwede na siguro yung dalawa lang. Sarap na nito, yun oh. Pakukuluan na lang natin. Malambot na kasi ito eh. Check natin sa ating ano, si mother, tanungin ko kung okay na sa kanya yung ganitong gata. Pakuluan ko lang muna. Ayan, ang sarap. Nabuksan ko na rin kasi yung ikalawa eh. Pero pag-iisipan natin, pwede naman magawa ng paraan yan. Pwede kong ihalo yan sa dessert.
Kasi yun, oh, sarap na, oh. Itsura pa lang, oh, hindi pa kumukulo yan, ha. Hindi, gamitin na lang din natin. Dagdagan ko pa, konti, para maraming sabaw. Kalahati lang siguro. Yan. Yan. Gusto ko rin kasi maraming gata para masarap. Yan. Huwag na natin tawagin si mother. Kasi baka na magutom lang. <laughs> Yan. Okay na yan. Hintayin na lang natin kumulo. Bawasan na. Kasi yung iba ayaw na maanghang. So, binawasan, pinabawasan ko na yan. Luto naman na eh. Ilalagay na natin ang ating siling haba at ang ating mga pork fat. Yung chinicharon ko, konti lang. Siyempre, no? Ako nagchicharon yun. Lagyan natin ng konting toppings. Yan. Para masarap. Oh. Ito na, ihalo natin maigi ang ating mga sili. At saka chicharon. May piniprito ako, tumatalsik ko. <laughs> Yan. Okay na. Okay na yan. Pwede na patayin.